Good morning, Starla. Starla, good morning.
Starla, Starla.
Paboritong tambayan ni Starla. Starla.
Para na siyang ano, figurine.
Starla. Diyan po siya ngayon madalas tumatambay sa umaga. Good morning, Starla. Good morning. Kumusta ang tulog mo, Starla? Starla. Kumusta ang tulog mo? Ha?
Binantay mo ba sila, ano, mga ano sa taas?